Hello po. Good morning po sa inyo lahat. Ano, tawag nito. Ang tagal kong bago nakapag video ulit. Um, so ngayon po, araw po ng Sabado, si Javi ay nagpunta muna sa clinic para sa kanyang maintenance. At ako naman po ay mag tawag nito, magsasampay ng damit. So, papalamig na po kasi ito sa Japan. So, yung pong mga pang winter ay nilabhan ko na at hinangal ko po muna dyan pero tatanggalin ko po yan dyan so yung mga halaman ko din po yung iba na iwan pero yung iba ay pinainitan ko na po ayan po sila pinarawan ko po muna so ayun po andito po yung ibang halaman ko binuksan ko po muna yung garage para ayan po andyan sila lahat ayan po si Ube ayan po siya so ngayong araw po eh samahan niya po ako sa mga kaganapan dito sa bahay um, marami pong gagawin sana mag tawag niya magtuloy-tuloy yung kasipagan so, may mga nagtanim na po ako ng mga um, tawag nito sa corner doon na pagdating ng April or May magbubulaklak siya tapos may mga puno po ako ng um, pears cherry at yung aking pong mga mikan so, ito na po at ito naman pong si bonsai. Yung dalawa ko pong bonsai. Pinaarawan ko po din sila. Sampay po muna ako ng damit. So, Hong Kong, na po yung kurumuga dito sa amin kasi nga po, papalamig na siya. Ngayon nga po, mainit yung sikat ng araw, pero yung tawag nito, yung hangin ay malamig na po. yeah <laughs> po ako naglalaba. Kaya nang ito pong mga nilaban ko ngayon is yung mga pang winter po. Kaya marami sila. Walang humpay. Kasi nakatabi sila. May amoy na naptalin. Eh, nakakahilo po yung amoy na yun. Kaya nilalaban ko sila ulit. Talaga pong yung hangin ni talagang aru ayan pa natapos na po nakasampay na yung first batch tapos demand po yung trend ayan po kasi po nasa release po tayo katabi tayo ng release ng trend so dahil na pa ngawan ko na siya. Ang dami ko pong gustong gawin Pero dahil Kagugupit lang po ng aking kuko Ay, kita niyo po, parang gustong dumugo Ganyan po kasi Ang magupit ng kuko, eh Pukazumi ang tawag So, nasakit pa siya Medyo pagagalingin ko po muna siya ng konti Um Ito po yung Aking Taniman na gagawin na Hanggang ngayon Hindi pa matanim taniman ayan nako. Di ba po? Ayan siya. Tapos ito po yung persimmons ng kapitbahay. Ang dami niya pong bunga. So sabi nila, sabi niya, kahit kailan ko gusto, kahit ilan kunin ko, okay lang. Pero, ayan, hindi pa ako kumukuha kahit isa. Pero nung nakaraan yung isang kapitbahay namin dun, pumita siya, tapos binigyan niya kami ng mga ilan Ayan. so ito na nga po. Um, ano nang singat ng simoy ng hangin presko. parang gusto kong dito mag, mag stay maglatag ng folding bed <laughs> tulad mo sa Pilipinas pero yun pa po kasi yung hangin dito sobrang hangin. lang. Ayan. So, hopefully, makakuha na kami ng kawayan ngayon ni Habi. Kasi, lalagyan ko siya ng mga kawayan. Bakod. Kapunta doon. Ito, kailangan kong ayusin na bahay. Kasi, hindi ko pa siya naaayos. Dalawang kwarto din siya. Tapos, itong aming garage. Gusto ko din siyang ayusin. Hmm. Ang dami pong trabaho sana. Kasi kasi lang ang late. <laughs> Di ba po? Ang sarap. Um, dito sa o Odoya Kanisugo, si Mas talagang peacefully ang ano tawag nito ang kapaligiran ayan po um, ayun so naantay ko lang si habing umuwi galing sa kanyang viewing sa clinic kasi yung sa kanyang maintenance um, hmm, ano ba gagawin namin ah, sa dami ng gagawin, Diyos ko. Ito gusto ko din siyang ayusin, pero siguro mga susunod na araw pa. Gusto kong pumunta doon sa taniman namin doon kasi may mga tinanim ako na siguro may 3 weeks na ako hindi nakakapunta. Ah, 2 weeks. Last time na nagpunta ako doon, nag-spray ako ng habanero spray kasi kinakain nila yung da, kinakain ng mga insekto yung tawag na dahon ng broccoli at saka ng ano tawag nito? Pechay bagyo? Yun. So, sana mamaya makapunta. Sarado ko na po muna siya. Itong halaman na to kawawa naman. Um, mamaya ayusin ko siya. Kasi kawawa naman siya. So, ito na muna ngayon. Ito yung storage room namin, gusto ko din siyang ayusin kasi grabe. Diyan! Yung gusto ko siya lagyan ng tana or patungan. So, gano'n. Hmm. Diba? Ang daming gagawin. <laughs> so. Ah! Nahinag na! Ito po oh. Nilalagay po ito sa butsa eh. Tawag nito. Ito pula-pula na siya kung makikita niya po eh. Nakakatuwa lang. So dito naman po tayo sa likod. Ano ba ito? Okay. gusto kong simentohan. Ayan po. Mala po dito. Hanggang doon. Doon po sa gate na yun. Gusto ko po siyang simentohan kasi para hindi na po ako nagdadamo pa ulit-ulit. So, ayan. May mga graba naman na po siya. Parang gusto ko siyang buhusan na lang ng semento. So, yun po yung project ko. Baka po ito po yung mauna sa lahat kasi <coughs> ayun na nga po. Tapos, dahil si Javi lagi niya ayaw niya kasi nung parang nakikita sa loob ng tren yung bahay namin. So, sa ngayon, sa loob nito, nilagyan ko siya ng karton, pang cover. Yan, sa so, part na i-open siya, hindi siya makikita sa labas. Meron naman po kaming harang na mas mataas pa sa akin. Ayan po. Para siyang ano na rin. Um, pero dahil um, yung mga puno is ganyan, natutuyo na. Ayan po, oh. natutuyo na siya ng ganyan. Kaya parang mas maganda ata eh. Baguhin na. wala naman po yung gagawa. Medyo mahihirapan ata ako. So, ito po. Ito yung pintuan dito sa kabila. So, po alam po ito po. Ay sa... Ang ganda ng dahon niya, oh. Parang bagong-bago. Siya. Saan po siya. So, dito dumadaan yung nagpapalit ng aming gas. Ayan. Si Laweda sa ang kapitbahay namin. Ayan yung propan namin na ginagamit. So, dito po sila dumadaan pag magpapalit. Ayan. So, ito po. Hanggang dito po ay amin. Ayan po yung ito lalagyan ko ng kawayan kasi andito po ata yung guhit niya. Papunta doon. Ayan po. So, yung pong malawak na yun doon. Ah. <laughs> nga pa. May tao. Sino kayo? <laughs> Hi! Nani? <laughs> 何ピンポンんしてんですか朝はほら、ポーパーだなに走ったたのに美味しそうねね私これが欲しいこれこれこれこれねえ、私これが食べたい

Malapit lang po kasi din yung clinic dito sa amin, grabe. Walking distance lang. Napunta po kami sa Malang. probinsya. Malang. Oh, yga... <laughs> ano tawagi? Ano, sa clinic. Ano, napunta po kami sa probinsya pero malapit po sa lahat. Sa station ng train, sa tawag nito, um, post office, sa clinic malalapit po walking distance lang yun nga lang po sa palengke at saka convenience store eto bali 2 km po yung convenience store 5 km naman po yung palengke ayun po so so sude so go no no yatsu ga ii ne so ayan pa namimitas na po si hubby ng persimmons